Nakakakilig kapag magtuturong magmotor ay ang mahal mo. Dito nga lang sila sa gilid ng subdivision ni Kim Chiu nagmotor ni Paulo. Tinuruan ni Paulo si Kim ng mga safety guidelines para sa kanyang pagmumotor kung sakaling siya ay magsosolo.
Welcome to Crom Cee Story.
Mahirap nga makahanap ng vacant time si Paulo kay Kimmy dahil sobrang daming hosting at work ni Kim. Kaya naman si Paulo ang nag adjust para makapagtagpo ang kanilang time. At ngayon nga nagkaroon ng time ay niyaya ni Paulo si Kimmy na turuan siya ng mga safety guidelines sa kanyang pagmumotor. Iniingatan talaga ni Paulo si Kimmy at nag effort siya para magkaroon sila ng bonding sa isa't isa. Kaya para maiba naman ay tinuruan ni Paulo si Kimmy mag-drive. Pero nitong napagod na ay umangkas na lang si Kimmy. Nakakatuwa. Sobrang happy ng fans, sabi nga nila. Nakakamiss kayo KimPau at Paulo. Yung pagkatapos ng stressful day, meron na akong makikitang ganap sa inyo. Sobrang gaan sa feeling. Nakakawala ng stress. Kimmy and Pau always stay sweet as they are. Ramdam namin ang humbleness at kindness nilang dalawa. That's why we love them both. Kahit saang sulok ng mundo, walang makakapantay sa kanilang dalawa. KimPau lang the best. Love team will not stay together forever. Much better together with the love a best couple. KimPau road of success. Love and it will stay each other and be happy always. Yan mga idol, taking care always and be safe. Kung lalabas man silang dalawa ay gusto nilang private lang. Kaya suportahan natin sa kung ano mang nasa kanilang puso na makapagpasaya sa kanilang dalawa. Yan lang ang chika update. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you very much.